Pop. Lastly, we have Teen Singing Champion, 15 years old din siya. Ito na si Chen! Hi, Chen. Okay.
Hello po, Kuya Wil!
Okay, yung camera mo. Iya, bumati ka.
Hello sa mga taga-Buhlano dira sa Bohol! Mga lulo ug lula! Mga kapitbahay ko dyan! Mga classmate! O ano? <laughs>
<laughs> Okay. Tiga saan ka?
Taga Bohol po.
Sa Bohol. Saan ka sa Bohol?
Loboc po, Kuya Wil!
Loboc. Galing ka pang Bohol?
Opo, tubong Bohol po ako, Kuya Wil!
Galing ka pang Bohol ngayon?
Di po, pumunta po kami dito. Mag 4 years na po kami dito, Kuya Wil.
Ah, 4 years na kayo.
Opo.
Dito ka ba nag-aaral?
Opo, Kuya Wil.
Okay. Ilang taon ka na ba? 15.
15 po.
Anong grade mo?
Grade 9 po, magi-grade 10 na po, Kuya Wil.
Saan?
Sa Quezon City High School po.
Ano pangarap mo?
Pangarap ko pong maging nurse, tsaka singer po.
Ano, bakit? Ba't gusto mo maging sikat na singer?
Para po matulungan po yung pamilya ko po. Tsaka po mai-share po sa buong mundo po yung talent ko po na binigay po ni Lord.
Yan, okay. <laughs> Sabi mo kayo, o ano? Sabi mo kayo, o ano? Ano yun?
O ano? Inggit kayo, no? <laughs> Kali nyo kasi, di totoo eh.
Bakit? Sinabihan ka ba? Ano sabi?
<laughs> Sabi ko po sa classmate ko po na, ano po, sasali ako sa Wowowin, so abangan mo ako doon. Sabi, weh! <laughs>
<laughs> Talaga? Weh, happy ka na?
Thank you, Kuya Wil, kasi nakapasok po ako dito, Kuya Wil. Di ko po akalain kasi dami mo gagaling.
Oo, ano audition?
Opo, dami.
Tapos, ano naramdaman mo nun?
Kaba, Kuya Wil.
Saan na? Saan ka nag-champion?
Sa Barangay Anonas po, Kuya Wil.
Ah, malapit lang. Okay.
Opo.
Magkano premyo mo?
10,000 po, Kuya Wil.
Ba, dami nun ah. O ano nangyari sa 10,000?
Pinambili ko po ng ano po, diaper po ng, at saka gatas po ng kapatid ko po.
Pag nananalo kayo, ayan, pag nananalo kayo, ano naisip mo sa pera?
Ano po, tulong ko po sa pamilya ko po. Padala po sa Bohol po, Kuya Wil.
Ano ba trabaho ng tatay mo?
Ano po, public school teacher po siya, Kuya Wil.
Ah, teacher.
Opo.
Ano tingin mo si papa mo?
Pa! Pag upo lang na pa, kay tanawa ko.
Eh. Eh.
<laughs> Mukanta ko, proud na proud ako. Proud, di ba pa? <laughs>
Ilan kayo magkakapatid?
Pa?
Ilan kayo?
5 po, panglima po, pang-apat po ako.
Pangalawa sa bunso.
Opo.
O sino kasama mo?
Pinapakilala ko po ang aking nanay, Nanay Yen!
Hello po, Kuya Wil! Kumusta po?
Nanay yan. Buti nanay yan. Ano gusto sabihin sa inyong anak?
Chen, kahit nahirapan na tayo dito sa Manila, Chen, tiyaga lang tayo, Chen. At saka, yung pangarap mo nga ipapagamot mo si ate, mag-pray lang tayo kay Lord, Chen, na matutupad din yan. At saka, masaya ako talaga, nandito ka nasa Wowowin. Tapos, natulungan mo si Papa sa problema natin.
Alam mo naman ang kahirapan natin. Magpasalamat talaga ako sa'yo. Mahal na mahal talaga kita, Chen. At sa mga kapatid mo, huwag mo silang kalimutan na tulungan, lalo-lalo na ang ate mo.
Ma, mahal na mahal kita, Ma. Thank you po sa suporta niyo, Ma, kahit sobrang hirap po ng buhay dito sa Manila, Ma. Ginagawa niyo po lahat kahit mahirap po. Thank you, thank you, Ma. Tsaka pa. Kasi kahit mahirap po, kinakaya niyo po kasi dahil sa amin magkakapatid po. Thank you, Ma. Mahal na mahal kita.
Salamat, Chen.
Bakit na yung ate mo, tulungan mo? Ano ba? Anong problema ng ate mo?
May sakit po kasi yung ate ko po, Kuya Wil.
Ah, may sakit?
Opo, meningitis po. Mentally retarded na po siya, Kuya Wil.
Ah.
Gusto ko po siyang ipa-speech therapy po kasi po di po siya makapagsalita.
Ano pangalan ng ate mo?
Mary Janine Mandin po.
Ay, batiin mo.
Hi, te! Dara ko dire, Nara Miss Manila, te. Sana okay ra mo dila ni Papa. Mahal-mahal kita dyan, te. Mahal na mahal ko kayo ni Kuya dyan, tsaka ni Papa. Ingat kayo dyan.